Hello! Today, another day! Ang gagawin natin guys is gamitin natin yung brew machine ng tita ko. Actually, sinabi niya to sa akin na, Rochelle, pag napunta kayo dyan sa bahay, please, paandarin mo yung, gamitin mo yung brew machine kasi may mga coffee doon na baka mamaya mag-expired na daw kasi nga, ang tita daddy ko is papunta na ng America. So, wala nang iinom ng mga coffee dito kasi ang lola ko hindi naman niya iinom ng mga ganito. So, ako yung naatasan, sis, nandito daw kami, gamitin ko daw para daw gumana. Ay, hindi naman din ako nagko-coffee ng mga ganito. Diba? Kasi instant coffee ang gamit ko. Kasi nga mabilisan. So, ngayon, try natin gamitin tong mga to. Pakita ko sa inyo. And by the way, ang time check natin ngayon is six thirty. O, diba? Ang aga-aga ko na ngayon. Ito yung sinasabi ko sa inyo, oh. Yung machine niya. Tapos, ito yung mga coffee na itatry ko dong. Ayan, oh. Ano ba ito? Ayan. So, try natin ito para sa ngayong umaga. Kaya share ko lang sa inyo ha. Dito sa likod ng bahay, dito yung puntod ng lolo ko. Tinransfer dito. Bago lang. Before na doon siya sa sementeryo. Ngayon dito na tinransfer sa kalupaan nila.
Adi ahora que recién, recién.
O, diba? Tapos punta tayo doon ngayon kung saan mag-harvest si mama ng mga sili. Kasi ang mahal ng sili sa Davao, diba? Tapos itong sili na to is yung mga native na, yung native na sili, maliliit talaga pero maanghang. Small but terrible kuno. <laughs> Wait lang. Ay, may harvest pala talaga si mama. Madami na. O, ito yung puno ng sili. Yan, maliliit siya pero maanghang talaga yan. Ah, diba? Ang dami. Dadalhin namin to sa Davao kasi para makapag ano kami, makapagburo din kami ng suka. Mahal kasi ang per kilo ng sili dun. Magkano pala ang per kilo ng sili, ma?
eight hundred sa Davao.
eight hundred sa Davao?
Mm-hmm.
Kamahala, oy. Mahal masyado. Ayan, oh. Diba? Ang daming bunga. Ma, diba may, may sili ka din doon na tanim?
Mayroon. Nag-umpisa pa lang siya mamunga.
Nag-uumpisa pala siya magbunga. Kaya dito na kami kukuha. Kaninong area to, ma?
Kay Tita Daday mo.
Tita Daday? Hanggang doon sa baba?
Hindi, kay yung may kubo ni Lola mo, kay Tito Alde mo.
Diba? Ang dami. Mauubusin ba natin lahat, ma?
Oo, kay, kakain na lang na ito ng ibon.
Eh sila Lola, walang maiiwan.
Nakbo kasi marami na namang hinog yan. Kakainin lang kasi ito ng ibon eh.
O sige, tulungan kita. Wait lang, ma.
Sipag ka lang dito. Ito, pwede mo pamilya.
Ikot tayo dito sa area na to. Yung kaninang pinakita ko na sabi ko sa inyo mag-brew coffee tayo, hindi natuloy kasi pag-check ko kasi sa machine, um, uh, tawag nito, madumi. Kailangan ko siyang linisin pa. So, nag-instant coffee na lang ako. So, ngayon, iikot tayo dito sa area sa likod ng bahay ni Tita Daday. Tingnan natin yung mga pananim. Kasi dito, dito makikita nyo sa kubo na yun, yung kay Lola na payag. Okay. Tapos ngayon, tingnan natin yung mga, mga tanim dito. Papakita ko sa inyo. Kung masipag ka lang talaga, mabubuhay ka daw dito, sabi ni Mama. Pakita ko yung mga tanim. From there, nakita nyo, diba, kumuha ako ng sili. Dito sa, dito sa mga baba, marami mga tanim yan. Ayan, oh. Kita nyo yung tanim. Yan. Tinami, tinaniman ni Lola ng, tawag nito, um, kamote ma, diba?
Oh, kamote.
Ayan. Tinaniman ni Mama.
Kaya malago na yan, kamote yan.
Oo, kamote. Tapos ito, talong yan. Tapos ito, common na yung saging dito. Tapos pababa. Maraming tanim dito. Puro gulay. Tingnan nyo. Halos lahat tanim ng Lola is um, kamote. Pagagapangin yan. Eh, ang ganda ng lupa dito. Kaya ang bilis tumubo ng mga gulay dito. Tingnan nyo. Kita nyo yan. Yan yung mga kamote. Kaya hindi nauubusan ng kamote dito sila Lola. Kasi masipag sila magtanim. Okay. Ma, ito ma. Ano, ano to? Ma, anong halaman to? Halaman lang. Damo lang pala ito. Ayan, sili na naman. Dito tayo daan. Kasi titignan natin yung tanim ni Lola doon sa likod niya. Diba? Alam mo, dati hindi ako pwede, hindi ako makakalakad dito kasi ang, da, ang daming halaman talaga. Ang daming, tawag dito, damo matataas. Ngayon, tingnan mo, oh, patag na siya. I mean, nalinis talaga nila Lola ba? Tapos ito, oh. Gabi. Gabi yan, oh. Dami, no, diba? Ayan. Kamote na naman. Kamote. Gabi. Gabi. Ito, damo-damo lang ata ito eh. Kasi kahapon nung nag-vlog ako, sabi ni mama, hindi daw yan. Hindi ko alam kung kamoteng kahoy ito eh. Damo-damo lang. Okay. Um, may coconut din dito si Lola. Oh, may bata pa. Patubo pa lang. Ito, ito, ito. Ipapakita ko yung ginawang ano ni Lola, taniman. Yung bahay. Ah, diba? Ito yung pinagkakaabalahan ng Lola ko. Kasi ginawa niya ng bahay. Tapos, sitaw. Puro sitaw ang tanim ng Lola dito kasi nga, Gusto niyang yung magiging malilim kagaya nung sa amin. Sa Davao, o diba? Parang tumaob na ata ito. Hindi pa ito tumaob. Kasi siya lang naiiba. Parang nakaharang siya sa daanan ko. Tingnan mo. Nataob ba to or talagang style lang ito? Diba? Dito tayo daan. Diba? Yung pabahay. Dami ni Lolang tanim pa dito. Uy, sa totoo lang, hindi ganun kadali magtanim, ha. Alam niyo to? Oregano. May pineapple pa si dito, dito si Lola, oh. Yung lola ko, hindi naman talaga actually dito tumitira. Ano lang to, itong kubo niya, parang uh, nag-stay lang siya dyan kapag ka nandito lang siya. Pero yung totally nandito nakatira, hindi na. Doon na siya sa may poblasyon nakatira. Doon sa kabilang barangay. Tapos guys, yung nakikita niyo parang puti-puti yung mga halaman. Ayan. Diba? Diba most is are green. And then makikita niyo yung mga halaman na puti. Ito yung mga, uh, yung puno niyan, iyan yung ginagawang wood. Ayan, lapitan natin. May isa dito na malapit sa akin. Sabi ni Mama, tinanong ko siya ngayon lang. Sabi niya, itong puno na may, na may, na may puti, kagaya nito, oh. Yan, yung puno na yan, palalakihin nila yan para maging wood. Okay, so ibig sabihin mga bata pa lahat yung mga tanim na yan dito. Diba amazing, no? Ang puti ng halaman, no? Ma-amaze ka kung paano siya pumuputi. Ang dami dun. Ang, ang maganda siyang tingnan sa mata. O, diba? Tapos yung kuliglig niya, nadidinig niyo ba? Ang ganda. Guys, after ko nga pakita sa inyo yung place dun sa may likod, dito naman tayo sa harapan. Sabi ni Mama, i-harvest dun yung mga hinog na pinya dito. Ito, oh. Ayan, nakita niyo ba? Kasi masasayang din daw ang mga pinya. Hinog na daw, may part daw ng mga hinog dyan. Maliliit na pinya lang daw ito. Kita ko sa inyo. Actually, tinanim ng tita daday ko to eh. Pero since wala siya dito, kami na lang mag-harvest. Siya nagtanim nito. Pakita ko. Ang galing niya eh, kasi pantay-pantay ang pagkakalinya ng pinya. Pakita ko. Ayan oh. Pinakita ko na ito sa isang vlog ko to. Ayan oh. Ayan. Hinog na yan oh. Malaki na yan. Kasi ayan pa oh. Ayan. Yung iba maliliit pa kagaya nito oh. Maliit pa yan. Wait lang. Ayan. Maliit pa siya oh. Diba?
Ano pa nga ito kay?
Ayan, bagong harvest.
Papabi. Isi ito sa ubos.
Tas etong mga, etong nasa gilid na yan, pwede pa daw itanim to sabi ni Lola. Diba nakita nyo? Itatanim, itatanim pa daw yan ni Lola. Etong, etong ulo na la.
Oh, tatanim din yan.
Tatanim dito ulo na, no? So, apat yung pwede pa niyang itanim dito. So, apat. Kapag tumubo yan, apat na bunga pa yan. Yun yung niluluto namin. Ni Lola pala. Ito yung hiniwa namin kagabi. Binignit. Oh, di ba? La, konti lang pala. Akala natin ang dami lang.
Dami yan.
Paano natin bebenta yan? Charot.
Libo pa kaya nga din
Masakit sa mata yung usok. Yung kahoy talaga masakit sa mata.
mata.
Kaya yung usok niya. La, grabe na dyan ang pawis niya ba? O, di ba? Binignit. Sarap. Kailangan malapot na malapot lang, no? O hindi, depende sa luto ng ano, no?
Oo, oo.
Ayun lang ka na ano na din. O, di ba? Dito niluto sa dirty kitchen outside.
Kahoy, kahoy.
Oo, dito ang area ko sa magluto ng mga kahoy. Di ba? Parang sa mag, ano dito, mag vlog vlog, no? I mean, yung kung ang, kung magaling ka lang, marunong ka lang talaga magluluto ba? <laughs> Sa mag-vlog dito kasi ang, ang view mo dito, ganito, oh. Yung nakikita mo mga ibang vlogger na ang kanilang content is more on cooking. Tapos nature ang peg.
Kalawebet.
Ah, di ba? Ako nga, te. Hello. Ikaw yung alam mo, alam ko yung kagaga ni Lola dati. Pati si ate. Huwag lang tayo maputikan. Ano, di ba, Lo? Akala mo nakalimutan ka namin. No? Hindi kaya.
Hindi na ako.
Hindi mo ito naabutan si Lola namin kasi bata pa lang kami namatay na ang Lola namin.
Bata pa lang namatay na yun. Ah.
Yes, bata pa lang talaga kami. Pero pumupunta yan ng Bulacan sa amin para dalawin kami sa Lola. Eh, ano yung pauwi na kami ngayon? Hindi, papunta kami sa ibang barangay. Doon kami mag-i-stay ngayon sa isang bahay sa tita namin kasi yun yung ano eh, yun yung request niya before kami umuwi ng Davao. Tulungan daw namin yung bahay niya. So ngayon doon kami matutulog kasi bukas pa Davao na kami. Pa Davao na kami. Kate. Kasi kailangan namin umuwi dahil ang mga bata may mga pasok pa. Lalo si Chloe, may practice siya ng kanyang, may practice siya para sa kanyang graduation.
Hi guys! Goodbye, Bugtong.
<laughs> Baluga.